Ah, mapagpalang umaga po mga ka-agri. Magandang umaga po sa ating lahat, ano? Ayan, ngayong umaga po at tayo po ay magpapahukay na po ng ating tanim na kamote. Kamoteng baging po, ano? O yung sweet potato na sinasabi po nila. Ayan mga ka-agri, kahit papaano po, ano, may mga may mga laman din po yung ating ah, papaaning kamote ngayon, ano? Ayan mga ka-agri, sisimula na po tayong ah, magpahukay. Baka sakali naman po ay kahit papaano kumita po tayo ng onte, ano. Ayan, may mga laman po mga ka-agri. Dito lang, ano, ano?
Saan ba ilalagay dito, Classmate?
Dito, doon na lang, dito na lang daw, yan o. Ayan,
Sana naman kasama ko mga namumula.
ayan, kukuha rin ako ng pan sa mamaya. Ayan mga ka-agri. Ayan po yung mga laman ng kamote, no. Hmm.
Ano ba
Ayan, no. Yung sunod-sunod, no. Hmm. Dami naman. Ayan mga ka-agri. Hmm. Ayan. Ayan, mapagpalang umaga po sa ating lahat mga ka-agri. Ayan, ito na po ang panahon para uh, tayo po ay magpaani ng ating tanim na kamote. Ayan. Medyo malawang din po ito, no. Mga siguro mga one thousand five hundred square meter mga ka-agri or two thousand uh, per square meter mga ka-agri. Ano, may laman ba?
Opo, ah, diba?
Kaya mo, mamaya mo na kunin. Basta yung mga nakalitaw lang. Tapos pagka sumadsad ka, doon mo lang ilalagay sa may dulo doon. Huwag mo nang kukut-kutin. Basta may makita kang kwan. Hmm, ayun o. Mga ka-agri, kahit pa paano po may mga laman, oh. Eh, diretso mo doon, ayun oh. Baka lumaki itlog mo. Malapit na, no? Yung mga natikag. Ako nga mamumulot din ako. Marami. Wala naman si Paklib kasi dyan. Ayan, nagtutulong-tulong po kami mga ka-agri para po uh, anihin na po yung ating kamote, no? Kung um, lilipas pa po ito ng mga dalawa o apat na araw po mga ka-agri ay magsisimula na po siyang mag-ulalo. Ayan mga ka-agri. Kukuha lang ako sako doon. Kukuha lang ako sako. Wala akong timba. Ha? Timba. Hindi, yung lalagyan nga ng kuhan, mamumulot ako. Eh, ah, sige.
Ayan yung mga mamumulot po natin mga ka-agri.
Para kalahati na.
At may nangunguha rin po ng mga langgot na no, pagkain po ng, kamo, ng kalabaw. Ayan. Malapit na rin uraluhin ano.
Hindi na mulaklak ng kamote ah.
Ayan o, daming bunga, ang dami na no. Ayan, kahit pa paano po mga ka-agri, makikinabang po tayo pag nagtanim po tayo, no. Ayan.
Ayun na, ayun na, pinamigay ko. Ayun na.
Ayan mga ka-agri.
Ayun na.
O kahit dyan sa gitna na lang. Ayan mga ka-agri. Ayan o.
Stop.
Ayan mga ka-agri, kahit sana po makasampung sako man lang para mayroon po tayong konting kita mga ka-agri, no. Kasi ang presyo po ng kamote ngayon ay twenty-eight per kilo yung good. Ayun lang po mga ka-agri, sana patuloy nyo pong isubscribe yung aking YouTube channel para mas updated po kayo sa mga bago ko pong video ginagawa. Yun lang po mga ka-agri, magandang umaga po sa ating lahat and God bless mga ka-agri.